Pinangalan pala sa kanya. Eh bakit? Baka hindi sa Legazpi yun kasi mukhang ano eh, mukha siya.
Legaspi City to eh.
Hindi, mukha siya si Magellan, si Lapu-Lapu. Dapat mukha siya si Magellan.
Eh, di ba ano din naman yun? Spanish, Spanish. Ah, ano?
Si Lapu-Lapu. Tato eh, tato.
Hindi nga. Ayun o, ayun o. Bunganga o sa puno.
Oo, di ba?
Bunga nga ng mayon?
Oo.
Hindi ko nakita.
Ano kinukuha mo dyan?
Wala, ito lang. Pakita ko kay Amek. Inggit ko si Amek.
At umikot na agad tayo. Dito na agad yung mayon.
Kaya may nakasulat Legazpi.
Oh.
Diyan nagpapapicture.
Dito ka mag... Ayun! Ayun, lumabas oh.
Stop.
Oh?
Lalabas ako, daddy.
Oo, labas.
Ayan, lalabas din ako.
Ayan, oh.
Picturean ko. Eh, si Gray ha.
Doon kayo anak magpa-picture.
Picturean ko kayo ni Gray.
Sige ah.
Ngayon?
Oo, ayan oh. Pag nakalabas oh. Umuusok na oh.
Okay.
Bilis.